Ito parang mga matatalinong bata to.
Listen, look and listen and learn.
Pwede to, pwede. Tanungin kaya natin sila. Mga bata, mga ano ba kayo? Mga anong grade kayo? G ba kayo sa ating palaro na pwede kayong manalo ng hanggang 1,000 pesos?
G na G.
Ayos ah. Yan ang gusto ko. Okay, ikaw ang unang player.
Okay.
Okay, sige. Walang problema yan. G ka ba?
G, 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 G,
Okay. Okay.
G, G.
Okay, alright. Kaya mo ba yung mga tanong natin?
Kaya, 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 kaya,
Alright. Alright.
kaya, kaya.
Alright. Sige, kakayanin niya daw. Napakadali lang ng instruction natin. Sagutin mo lang ang tanong ko at may premyo ka na hanggang 1,000 pesos. Kung masagot mo ito, sa'yo na ang pera. Magbubunot siya dito sa ating mahiwagang box ang mga multiplier. Ito ang mga multiplier, bibigyan ko siya ng 10 Young Master Coins. Itong 10 Young Master Coins, nasa sayo kung isusugal mo lahat, pero ikaw ang bahala. Example, makakabunot ka ng times 10 at may 10 Young Master Coins ka, pwede mong isugal ang 1 Master Coin. So, 1 times 10, 10 lang ang ano mo, may 9 Master Coins ka. Kailangan hindi mo yan maubos hanggat hindi ka maka 1,000. Pero kung maubos, kung ano lang ang naipon mo, yun lang ang premyo mo. Okay ba? Okay?
Okay.
Okay.
Alright. Bago pa lang ang lahat, mag-interview muna tayo. Ano bang pangalan mo, palayaw, para ano, kahit short lang?
Not, not.
Not, not. Okay, not, not. Ilang taon ka na ba?
15.
Okay, 15 years old, batang bata. May asawa at anak.
Wala. Wala.
Ano bang?
Wala.
Ay, wala, wala. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Umpisahan na lang natin. Wala nang daming interview. Basta, not, not. G ka ba?
G na G.
Okay, let's go, play. Bunot, bunot. Okay, let's go. Ang nabunot niya ay times 5.
Times 5.
Okay. Ngayon, may 10 master coins ka. Ilang master coins o young master coins ang isusugal mo?
Dalawa.
Okay, 2 Young Master Coins para sa times 5 or 10 pesos, no? Dahil 2 Young Master Coins ang sinugal niya. Okay, ang tanong. Kung ang Pilipinas ay Filipino o Pinoy, ano naman ang Japan?
Japanese.
Tama ba? Alright, tama ka! May plus 10 pesos ka na! Congratulations! Pero hindi pa yan nagtatapos dahil may 8 Master Coins. Okay, bunot, bunot, bunot. Ilan ang multiplier mo?
Times 50.
Okay, times 50. May 8 Master Coins ka pa. Ilan ang isusugal mo?
Dalawa ka.
2 times 50 equals 100. Times 50. Ano sa English ang sikat na internet word na mekos-mekos? Ano sa English ang sikat na internet word na mekos-mekos?
Mix, mix.
Okay, tama ba? Alright, tama sa plus 100 pesos. Okay, let's continue. Bunot, bunot, bunot. Anong nabunot mo?
Times 100.
Kung times 100. So nakabunot siya ng times 100. Ilang Young Master Coins ang isusugal mo? May 6 Young Master Coins ka pa.
3.
So 3 for 300 pesos. Ito ang katanungan mo. Anong hayop ang may scientific name na Testudines? A. Ibon. B. Bulate. C. Ahas. D. Pagong. Or E. Unggoy. A. Ibon. B. Bulate. C. Ahas. D. Pagong. E. Unggoy. For 300 pesos, ano ang sagot mo?
A. Ibon.
A as in apple, ibon. For 300 pesos. For 300 pesos, ang iyong kasagutan ay mali.
I.
<laughs> Ang tamang sagot ay D.
E. Eagle.
Pagong. D. Pagong. Okay, okay lang, okay lang. May 3 Young Master Coins ka pa. 3 Young Master Coins. Bunot.
Di, three na.
Uy, bonus.
Okay, nakabonus siya. So, ang bonus question ay may special prize. So, ang special prize natin ay 1 kilong bigas.
Oh.
1 kilong bigas. Bonus question. Ano ang FB name o YouTube channel ko?
Young Master.
Yan na ba ang final answer mo?
Ah, Master Young.
Okay. Master Young is correct! May 1 kilong bigas ka na at 110 pesos. Okay, hindi pa tapos ang laban kasi may 3 Young Master Coins ka pa. Bunot.
Nasad?
Again, bonus question na naman. So ito, ang special prize ay school supplies. School supplies. Spell bonus.
B-O-N-U-S.
E O N U S.
O.
Tama! Congratulations! <laughs> May bigas ka ba? May school supplies ka ba? Congratulations, congratulations. Pero hindi pa yan tapos. May 3 Young Master coins ka pa. Bunot. May pasili pa, no?
Ginagawa mo.
4 times 10. May 3 Young Master coins ka pa. Anong gagawin mo?
Isa lang. Isa.
Isa lang. Okay, for times 10. Sa geography, kung ang bundok ay mountain, ano naman ang bulubundukin?
Valley.
Okay. Is that your final answer?
Yes. Final answer.
Valley is <laughs> wrong! Sorry. Bulubundukin is mountain range. Buti na lang, isang Young Master coins ang sinugal mo, may dalawang Young Master coins ka pa. Okay. Bunot.
Let's see.
4 times 3. Ilang Young Master coins ang isusugal mo?
1.
Okay, 1. So, <laughs> isa na lang ang natira. For 3 pesos. 3. Kung ang muta ay sa mata, ano naman ang kulangot? 1, 2, 3.
Kug sa ilong.
Final answer? Ilong is correct! <laughs>
20.
Times 20. Total amount mo ay 113. 113 pesos plus bigas plus school supplies. Wow, sana all. Okay, ito ang question mo. Kung ang past tense ng walk ay walked, ano naman ang break?
Broke.
Okay. Is that your final answer?
Yes.
Tama ba yung broke?
Pero dalawang meaning.
Broke is correct!
Yay!
Congrats, congrats, congrats.
133.
<laughs> Tapos na, ang lahat ng naipon niya ay 133 plus bigas plus school supplies. Congratulations!
Salamat, Master Young.
Walang anuman. Deserve mo yun kasi nasagot mo yung katanungan. Okay, next player.